Sorry talaga. Kasi,
So, hindi mo na ako mahal.
sandali. Eh, ito nga sasabihin ko. Ang hirap kasi ng...
Ganun-ganun na lang ba yun? Sa pitong taon nating nagsama, ganun na lang?
Sandali lang. Oo nga. Eh,
Tama na, nagsawa ka na, hindi ka na masaya, iiwanan mo na ako?
hindi, hindi yon. I-explain ko muna.
Bigyan mo ako ng rason. Dahil ba sa trabaho ko?
Ito na, mag...
Kasi hindi ko alam eh.
Sasabihin ko na nga.
Sabihin mo sa akin, may iba na ba?
Sandali, sandali lang.
Mahal mo na ba siya?
At, at, oh, ga-
Sabihin mo.
oh, okay. Ito kasi yon. Explain ko muna sa'yo kung ba.
Huwag yung ganito.
Oo nga.
Nakikipaghiwalay ka nang hindi ko alam ang dahilan.
Di, ako muna. Pwede ako muna? Pakinggan mo muna ako. Ito kasi...
Wala na ba talaga?
Hey!